Guys, araw ng mga puso ngayon. Siyempre, maraming comment. Eto, ang daming comment nila sa mga puso, sa mga loved ones nila. Ayan. Ayan, dahil sa mga masaya sila.
Ito si Choy Choy kasi. One, two, three.
Ayan, sungit-sungitan. Ayan, mga araw ng puso, masasaya sila. Ayan. Siyempre, kaya shoutout sa mga puso.
Hi!
Yan. <laughs> Ayan si Kuya Bart.
Kuya Bart, halika.
Walang, kap walang kapuso si Kuya Bart.
Siya naka-red.
Ah, lahat na sila naka-red. Yan, oh.
Three.
Ang daming puso. Ano ibig sabihin? Ano mga comment nila, guys? Ano?
May mga comment.
May mga comment. Coming into my life, you made my day. Happy when I see you, your smile, I heart you. Wow. From me. Happy Valentine's to all. Happy lang ba sa beauty kilalo. All uh, Custis family, happy Valentine's Day from uh, Maggie team. Yan. Happy Heart Day to all. Yan. To someone I love you, that Valentine's to all. I always hope for you and matter what matter, no matter what, I love you. Ang gaganda ng mga mensahe dito, guys. Ayan. Happy Valentine's to all. Yan. Maui, happy Valentine's. God bless you. Happy eh, Ma'am Irma, happy Valentine's. Mama, enjoy. Ma'am Popo, Sir Pops. Yan. Happy Valentine's to all you. Popo. Salamat sa inyong lahat. Yan. Happy Valentine's, Christy.
Parang may iba na buhat mo.
Ayan. Di ba? Ang gaganda ng mga mensahe nila sa kanilang mahal. Uh, di ba?
Isa pa.
Ayan. Mga picture, picture. Ano, picture ba to? Oh?
One. Ay, hindi kita ulo mo. O yan. Okay na. One, two.
Ayun, so,
Tama ba? Tama ba?
mga busy po sila sa pagkakakanilang sa mga pagpo-post sa kanilang mga picture.
Hindi nakapula?
Yan. Mga nakapula, siyempre.
Hindi nakapula!
Laga, laganap.
Puso ko ay tulero.
<laughs> Tuliro. Tuliro, yan guys. Ate Nats. Hi, Ate Nats. Video yan. <laughs> Naisan si Ate Nati.
Binidyo mo.
Hindi. <laughs> Camera lang. <laughs>
Mm, oo.
Naisahan. O, di ba?
Ano bang pangalan mo, te?
Ito po ang meaning. Ito po ang meaning ng mga ano.
Ay, men, ang pupura tayo sa tayo, bitaw.
Meaning po ng mga kulay sa araw ng mga puso. Ayan. Ito ang yellow, moving on daw. Yung white, no boyfriend, girlfriend. Magenta, take for granted. Ang polka dots, binilog-bilog pero di ginawa. Black, tuliro. Blue, looking, waiting for someone. Brown is complicated. Gold is relationship. Green, bitter and broken. Pink, umaasang babalikan. <laughs> Orange, Pinoy at pero ginawa.
Purple, friend zone. Gray, single, solo for life. Red, happy and contented. Ayan. Yan na po yung mga ibig sabihin ng mga kulay. So, ayun guys. Alam niyo na kung uh, ano yung susuot niyo pag araw ng mga puso sa susunod. Bye-bye! Thanks for watching, guys.